Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon ang mga pahayag ng mga kongresista na dinawit ng mag-asawang Discaya na di umano nakatanggap ng suhol. Ito na, patong-patong na ang isasampang kaso sa mag-asawang Discaya. Kanina, nabanggit ko na may vlog na ako, unang nagpahayag si Congressman Marcy Teodoro ng Marikina. Wala daw siyang tinanggap na anumang suhol or kickback at sasampahan niya ng kaso ang mag-asawang Discaya. So ito, pangalawang kongresista, sino ba ito? Yan, press statement, Benjamin C. Agarao, Representative, 4th District, Laguna. I categorically deny the allegations of the spouses Discaya that I asked money from them in exchange for projects in my district in Laguna. Hindi po yan totoo, wala po silang proyekto sa aking distrito. I am consulting my lawyers. I will sue them for libel and perjury. Hindi ko hahayaan na sirain nila ng ganon lang ang pangalan at reputasyon ko na iningatan ko ng mahabang panahon. So, pangalawa na ito ha, Congressman Teodoro ng Marikina, Congressman Benjamin Agarao Jr. of Laguna. Okay, punta tayo sa pangatlo. Sandali ha. Okay, ito yung pangatlo. Representative Dean Asistio, 3rd District, Caloocan City. Ito ang official statement. Mariin nating itinatanggi ang alegasyon na tayo po ay tumanggap ng anumang halaga ng pera mula sa mag-asawang Discaya. Walang ghost project sa distritong ating nasasakupan. Ayon sa datos ng DPWH, nagkaroon ng proyekto ang mga Discaya na siyang nakikita sa distritong aking pinaglilingkuran.
Sa execution ng mga proyekto, bukod tanging DPWH lamang ang nangangasiwa pagdating sa assessment at awarding ng proyekto sa mga kontratista na naayon sa public bidding process. Sinisigurado ko na pananagutin ko. Oh, ito na. Pananagutin ko ang mag-asawang Discaya sa kanilang mapanira at malisyosong mga paratang. Mr. and Mrs. Discaya, magkikita tayo sa korte. <laughs> Matindi. Punta tayo sa pang-apat. Sandali ah, pang-apat. Okay naman, pang-apat. Galing naman ito sa pangalan ng San Jose del Monte, Bulacan Mayor Ate Rida Robes. Ito ang post ni Teo Moreno. San Jose del Monte, Bulacan Mayor Robes announcement that she will file a libel case against the Discaya couple for linking her to anomalous flood projects is a decisive step towards proving the truth. For too long, corruption, allegation, no, basta. By going to court, Mayor Robes is not only protecting her name but also invoking the very mechanism that separates reckless accusation from substantiated claims, the law. So, this has four essential elements. Yung libel, ano? Defamatory imputation, publicity, identification, and malice. Okay, so, karapatan po ng mga kongresista at mga opisyal na napangalanan na magsampa ng kaso. At doon na sila magharap ng mga Discaya sa korte. So, kung sino ang nagsasabi ng totoo, sino ang nagsisinungaling, <laughs> ang korte na ang ano. Basta sigurado, isa ang nagsisinungaling, isa ang nagsasabi ng totoo. So, kung aling panig, Discaya ba o itong mga opisyales, korte ang mag-decide. Kaya lang, ulitin ko, that's on court of law, iba rin yung court of public opinion. <laughs> Dahil sa court of public opinion, bahala na po tayo sa ating timbang-timbang ba? Sino bang nagsasabi ng totoo? <laughs> Magbasa tayo sa comments, ano?
Deny Tambaluslos. Labaarn Mayor. Solel Wonder, Discaya na will not sing if they don't have proof. Ako, personal opinion ko lang ito ha. The Discayas have nothing to lose anymore kasi wala na eh. Tinitira na sila. Parang naiipit na <laughs> sa <coughs> nagigipit na. Bahala na. So, when it comes to proof, parang alanganin ang mga Discaya kasi ang proof nila, yun lang ledger nila. So, pagdating sa korte, alanganin. Paano nila mapatunayan na may natanggap itong mga kongresista? So, mahirapan. Kaya delikado sila dito sa isasampang libel, perjury, or anuman. Kailang, pagdating sa public opinion, dyan naman sila panalo. Sa nababasa kong mga comments, marami ang natuwa na ang mga Discaya nagsabi na, nag-ano na, nagsalita na. At ano pa yun? Sworn statement. Under oath yun. Ang problema lang nila is kulang sila ng corroborating evidences. So, mahirap patunayan sa korte. Baka matalo sila sa korte, but sa public court of public opinion, tingin ko panalo ang mga Discaya. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng <coughs> libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni si Kuya ang matagaan og yero. Kay nagtukod di siya og bag-ong balay kay ang iyang balay daot na. So iyarang ikarga sa motor. Og karon abot na gyud si Kuya sa iyang ipatindog nga balay.
Ug mao na ni ang gitukod ni kuya nga silupin lang ug karon tagaan na gyud siya og yero. So mao na ni ang gitukod niya nga bag-o nga balay. Kay nakigpuyo lang siya sa iyang igsuon.
Sa Ginoo. Salamat ko nga ning sinya makapulis akong atop o kaning pagtan-aw sa video.
Oo, salamat kaayo.